Ngayon guys, good morning, good morning. <laughs> Pupunta kami ngayon sa presinto. Boboto kami.
Ipapakulong namin yung sarili namin.
Boboto kami guys. Siyempre gusto namin mabago yung pamalakad ng barangay namin.
Barangay Sauyo.
Parang, uy, kamaingay. <laughs>
<laughs>
Huwag mo ibisto. So, bahala na. Ha? Kung sino yung... Ah, siyempre, sabi nila ganito, ganyan. Ah, eh, panahon na naman natin ngayon. Mga botante tayo eh. Panahon na namin, panahon natin magbago.
Mamaya blue na yung kamay namin.
<laughs> Oy, ito daw. Panundot. <laughs> Hindi kagaya ano, presidential may election, maraming tao. Ngayon sakto lang. Oh. Baka pagdating doon, napaka sobrang haba. Ayan, punta tayo sa may ano, sa Oyo Elementary kami ngayon.
Kung kala ko ba bawal mag-ingay.
Ay, bawal pala mag-ingay. Yan guys, pupunta na kami sa school. Quezon City. Barangay. <laughs>
<laughs> Wala rin. Wala kwenta.
Malas ah.
<laughs> Laging buko.
Yo, shout out, shout out, Barangay Sauyo. Alright, dito na kami guys. Pasok na kami. Update namin mamaya. <laughs> Tapos na. Sinundot. Ayos, ayos, ayos. Ayan. Dandan, tanga ka pa naman. Ayan, tapos na kami bumoto. Madali lang, tsaka saglit lang yung ano rito, proseso. Uh, yung mga hindi pa bumoto, bumoto na kayo. Maluwag dito sa may barangay Sauyo. Alright, let's go. Yun guys, tapos na kami bumoto. Yan, saglit lang naman. Hindi siya masyado crowded yung school. Yan. So, uwi na. So, ganun lang kadali. Hindi ko na pinakita sa loob kasi nga bawal. Eh, tsaka focus ako dun sa pagsusulat. O, diba?
Video mo pa ako ah.
<laughs> Eh, di wow. <laughs>
Shout out.
Yan. So, uwi na muna kasi mainit. Kaya nakala ko hanggang hapon kami. Kasi, kasi nung nakaraang eleksyon, sobrang haba ng pila. Ngayon, hindi gaano. So, saan ba tayo nakaparada, be?
Ewan, naliligo na tayo.
Ah, doon pa. Malayo pa pala. So, yung mga hindi pa bumoto, bumoto na kayo. So, nasa inyo yung, nakasalalay sa inyo yung pagbabago ng lugar nyo, ng barangay nyo. Kaya piliin nyo yung tama, piliin nyo yung mga gusto nyong iboto para hindi kayo magsisi kung ano man yung uh, gagawin nila sa barangay. Alright, tara. Thank you so much.